Hello mga Dabarkads, shoutout sa inyong lahat. Kayo po ba ay naghahanap pa din ng mga halamang pampaswerte sa inyong bahay? Mga lucky plant para sa ating bahay, alamin kung saang parte ng mga bahay dapat ilagay para ang swerte ay tuloy-tuloy. Itinuturing din na pampaswerte ang mga halaman para sa bagong tahanan. Ano-ano nga ba ang mga lucky plant para sa ating bahay at saang bahagi ng bahay dapat na ipwesto ang mga ito? Sinabi ng Feng Shui consultant na si Jin Chua, na lahat ng halaman ay itinuturing lucky charm. Pero nag-iiba lamang ang kanilang mga ginagampanan base sa kanilang hitsura at katangian. Bukod dito, ginagamit din ang mga halaman bilang pangtaboy ng negatibo at panghikayat ng magandang enerhiya para magkaroon ng kalinawan at kasiyahan sa lugar. Itinuturing na pampaswerte ang money tree, na mayroon pattern na anim na dahon kapag lumalaki. Paliwanag ni Jin, ang anim ay numero ng blessing at magdadala ito ng good income. Pupwedeng ilagay sa hallway ng bahay ang money tree para makaakit ng magandang kita. Pampaswerte rin ang Enjoy Pothos na may kulay puti, na simbolo ng kapayapaan at kaayusan, at ang berde naman ay simbolo ng pera at swerte. Kaya mainam daw itong ilagay sa sala. Ang aglaonema naman ay may pula na kulay ng passion, creativity at luck. Mabuti rin ang halamang ito para sa mga career person na naghahanap ng mga oportunidad, at pag-attract ng good money luck. Maganda umano itong ilagay sa hilagang bahagi ng bahay o sa sala. Ang peace lily naman na kulay berde at puti ay simbolo ng victory at leadership, at clarity and focus sa paghahanap ng swerte sa pera. Sa sala rin ito maganda umanong ilagay. Ang snake plant na pataas ang dahon ay simbolo ng pagdadagdag ng status, luck, fame recognition, achievement at success. Mayon din itong dilaw na simbolo ng pera at stability kaya maganda itong ilagay sa bahay. Hindi naman ipinapayo ni Chua na maglagay ng mga halaman sa kwarto o master bedroom dahil makakaapekto umano ito sa magandang sirkulasyon sa pagtulog. Kung nais talagang maglagay ng halaman sa kwarto o master bedroom, piliin lamang ang maliit na halaman at huwag yun may mga tinak na halaman tulad ng mga cactus. Ngayon alam na po natin ang mga halaman na babagay na ilagay sa loob ng ating tahanan. Naway naibigan po ninyo muli. Maari po natin pakibahagi sa mga kaibigan, kamag-anak o kakilala para makatulong sa kanila. Muli maraming salamat po. Have a nice day everyone.